Ito po yung dagat mga idol. Napakaganda po ang view. Ang dami pong barko sa dagat mga idol. Ayun po, napakarami pong bangka. Sobrang ganda mga idol. Dito po sa Monte Maria, Batangas City po. Malayo po dito mga idol. First time po natin pumunta dito at galing po tayo ng Isabela pa. At tayo po namasyal po dito mga idol, dito sa Batangas City. Napakaganda po mga idol. Halos palibot din ay dagat po mga idol. Nakatigil po ang mga barko. Dito po kinukuha po ang mga gasolina po ng mga eroplano mga idol. First time natin pumunta dito pero napakaganda po. Halos nakapalibot po mga dagat. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa pag-subscribe po ng aking YouTube channel. And thank you and God bless us all.